Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ibinahagi ni Ogie Diaz ang kwento ng kanyang reliable source tungkol sa ginawa nina Andrea Brillantes at Elijah Canlas na napanood at ikinagalit umano ng husto ni Miles Ocampo. Matatandaang nitong Nobyembre, kinumpirma ni Elijah na break na sila ni Miles. Sa Showbiz Update, itsinika ni Ogie na sa sobrang galit ni Miles nang mapanood sina Andrea at Elijah habang nagsusubuan ay naibato nito ang cellphone.
Napanood nitong si Miles Ocampo yung video sina Andrea at Elijah.
Oh. Oh.
Alam mo kung anong ginagawa sa video? Nagsusubuan
Ha? Ng ano?
ng
Ay! Ng ano?
spaghetti. Nakita yun ni Miles. Nagsusubuan sila ng spaghetti.
Oh.
Tapos, hindi, ito hindi ko lang alam kung paanong nakarating kay Andrea na alam o napanood ni Miles yung video na nagsusubuan sila ni Elijah.
Agad-agad naman umanong nag-message si Andrea kay Miles at nag-sorry.
Agad na nag-text kay uh, Miles itong si Andrea.
Oh? Ano sabi?
Ang sabi sa kanya eh, "Ate, sorry, nakakahiya sa ganyan pa nakarating sa'yo yung tungkol sa amin. Sana makausap kita."
Ay?
Alam ko anong ginawa ni Miles daw sa cellphone.
Oh.
Pak! Binato yung cellphone. Yun ang pinarating sa akin ng reliable source.
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.